When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you.
Grocery guys ngayon sa Batha. Ayan. Nagwi-window window shopping. Walang gagamitin mga pangulam nandito sa isdaan. Ayan. Kaya natin bumili ng isda. Mga ano muna tayo mag-grocery. Mag-grocery tayo ng konti. Ayan, mura na ito guys. Ito. ten real. Bumili ako ng itlog at mga dilata dito sa Batha Supermarket. Ayan guys, nag-grocery ako ngayong araw ng ano, nag-grocery ako ngayong araw ng Sabado kasi na, para may makakain, bumili ako ng bigas, mga asukal, kape dito sa Riyadh.
ওরে আল্লাহ, মিয়া মিয়া গো।
Saka ano, uh,
কয় টাকা?
vinegar, mga pang-ulam, dilata, ayan. Yan ang nabili ko guys. Bali, nagtaxi ako papunta sa aming kampo. Ayan. Taxi ako sa bilya namin. Ada YouTube. Sadik YouTube channel. Please subscribe my YouTube channel.
Channel.
<laughs> Ayan, ito. Driver na, driver ko guys sa uh, Bangla.
Bangla.
My friend Bundo.
বন্ধু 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 আমার সাথী।
Aywa, Sadik. Dito sa taxi ngayon, pauwi na ako ng Al Thumama.
হুম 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 হুম
Galing ako sa aking kaibigan kay Jay. Doon ako natulog kagabi.
হুম। ওকে ওকে ওকে। আগা দিকে আমাদের traffic.
Bali, Martes, babalik kami ng office.
ওকে ওকে কয়েস মেয়ে মেয়ে সাদিক।
Kunti lang aking napamili guys kasi binabudget ko yung hawak na pera. Walang pera.
হুম হুম হুম। কয়েস
Kaya kunti lang binili ko. Kunti lang ating budget. Hirap yung ganitong ano, wala kang trabaho.
কয়েস।
Uh, kailangan eh hinay-hinay lang sa paggastos guys. Baka tayo maubusan eh, mahirap na. Wala tayong pamasahe pabalik-balik ng opisina. Ayan, in-update ko lang kayo guys. Ayan, may grab shoutout.
হুম Sadiq একটু।
Ah, ang tapi TikTok ha?
হুম।
Hi, my friend.
Bus Tata.
Okay.
বাদিন আলাতুল
<laughs>
নম্বর থাকবে। Hello Ibrahim.
Antay Ibrahim. Oh.
হুম, Ibrahim.
Yan, TikTok pala yung driver ko guys.
হুম, TikTok TikTok করি।
TikTok.
TikTok Ibrahim.
Ibrahim TikTok. Ay ngayon guys, napakainit dito sa Riyadh. Nandito ako ngayon sa Riyadh. Naka-stop, na-stop kami sa stoplight. Bali, tapos ako mag-grocery guys. Nakapamili ako ng aking kaunting pinag-grocery. Para may pang-ulam na tayo, dilata at saka yung ano, yung itlog, isang tray, tsaka yung langgunisa, at kung ano-ano pang nabili ko, yan. Kaya titipirin ko na yan guys kasi wala tayong trabaho. Wala na tayong trabaho dito sa Riyadh. Uh, mag ano na tayo, may mag-exit na tayo guys. Kaya medyo konting tipid na ang gagawin natin dito sa pagbabudget para makaraos tayo habang naghihintay tayo na makauwi ng Pilipinas. Ayan. In-update ko lang kayo guys. Ayan. Salamat sa ating mga manonood at mga followers dyan sa ating YouTube channel. Mega love shoutout po sa inyo lahat. Ayan. Huwag kalimutang i-subscribe ang aking YouTube channel, Unisan Pinoy O F W Vlog. Ang way papunta sa aming bidla guys, sa, mula dito sa Riyadh, sa may Bata. Ayan, going to Tumama na ako guys.
Sadiq.
Camera.
এক ভালোবাসা
Grabe na daw muskil.
মুশকিল সাদিক, মুশকিল বালাই। হ্যাঁ ঠিকই আছে ভিডিও। না না মাম
At ayan, yan ito way papuntang Al Tumamah guys. Mula sa ano, continue video tayo habang tayo nasa biyahe. Bali ginagawa pala itong kalsadang ito guys. Um, maluwag.
তারিখ মালুম সাদিক।
Malum, malum.
বন্ধু তোমরা আইসো তুলসীরাতে পাহাড় করিও বন্ধু পাহাড়ের বেলাতে। আওয়াল ইয়ামিলে sir Sadiq.
Ah, malayo ang biyahe namin talaga mula Bata guys, papunta sa aming bilya. Isipin mo, hindi pa kami nakakarating. Oh. Nandito pa kami sa biyahe. Pero malapit-lapit na kami. Mga fifteen minutes nandun na ako.
Malaki ng pinagbago dito guys sa may Al Thumama. Nung two thousand ten, two thousand thirteen dumating kami dito, kunti pa mga nakatayong building. Ngayon, ang dami na. Kaliwa't kanan, puro building na. Papuntang airport, papuntang kaliwa. Yung flyover na yan, yung M R T yan guys, yung mahaba na yan, daanan ng train. Ayan, may kulay yellow na guhit. Ayan, train yan. Ito na guys yung mga gamit ko. Kararating ko lang dito sa Thumama. Ayan, ito yung mga grocery ko, bigas. Ito nasa ilalim na to. Ayan, mga grocery ko yan. Tapos ito yung malita ko. Hindi ko pa, hindi pa ako makapasok guys sa kwarto kasi yung kwarto dala nung nung may-ari yung susi, eh mamaya panghapon ang dating, kaya hindi pa ako makapasok. Ito guys yung mga gamit ko sa kusina, ito sa mga extension, nakasilid sa balde. Bali, yan yung mga gamit ko, nakatiwangwang pa guys, kasi kararating ko lang. Yan, yung ginagamit ko guys na laptop, nandiyan sa loob. Ito yung pakbag ko. Yan, galing ako ng grocery guys, galing ako ng, ng bata. Bali, kararating ko lang guys, yan yung aking mga gamit. Mamaya pa ako makakapasok sa kwarto guys kasi wala pa yung may-ari ng susi. Nakalock pa yung kwarto. Ito yung, ito yung magiging kwarto ko guys. Number thirty-five, number thirty-four. Ayan, nakapadlock pa yung susi niya guys. Yan, hindi pa ako makapasok. Yan, ito yung kwarto ko guys. Magiging kwarto ko. Yan, number thirty-four na yan. Ito, bakante rin to. May kasama rin ako dito. Kaibigan ko rin yung may-ari nito. Andito rin, pwede rin akong pumasok dito. Kaya lang wala pa rin yung susi. Kaya hinihintay ko lang muna. Ayun lang guys, pinakita ko lang sa inyo. Yung kararating ko lang galing sa Bata. Bye bye guys. Salamat sa inyong panonood.
Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along.